Ayun ang si Diwata, oh.
Hindi ko makita.
Nasaan? Hindi ko makita.
Ayun, oh.
Ay, nakita ko na, nakita ko na.
O M G, ang ganda niya. Sana?
Pinagkakaguluhan na nila si Diwata.
Takbuhan sila. <laughs> Gulat ako.
Nagtakbuhan sila para lang magpakapagpipicture kay Diwata.
Kailangan may bayad.
Picture kita solo.
Dali na, isa lang para hindi mainis. Dalian mo na, huwag ka na mag-smile. Sige na, go na.
Diwata.
Ay,
Diwata yung supporter mo!
Tayo nalilito. Naduduling ako eh. Okay na, sige na. Okay na, okay na. Sige na, te. Para maano matapos na. Sige na, go na.
<laughs> Pagod na ang person.
Oh, go na, go na, go na.
Pagod na ang person, pagod na.
Tingin daw.
Ano sabi niya?
Wait lang.
Sana?
Wait lang.
Binidyohan pa talaga mukha ko ay. Binidyohan pa kami.